Aries, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red dahil siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para sa ikatatalo, at sa player na laging nakasimangot. Taurus, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas otso singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Player na magulo lagi ang buhok ang iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong buenas. Gemini, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo.
Cancer, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang kuwarenta y nuwebe minuto pasado alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at sa player na masyadong mabango ang amoy, sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Leo, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe bente na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Gold na kulay ang dapat na iyong iiwasan dahil mabibigyan ka niya ng ikakatalo. Virgo, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Libra, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil pwede kang malasin kagad na para matalo. Scorpio, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Maging matahimik pag nananalo para walang makakuha ng iyong swerte para makapanalo at kulay orange ay iiwasan. Sagittarius, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Capricorn, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan
Na matalo kagad, pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang singkwenta y sais minuto pasado alas kwatro ng hapon may singit na apatnapu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo at player na mabilis na gumawang matawa.
Aquarius, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad, pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso trenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay at mahilig sa alak at sa kulay pink dahil mabibigyan ka nila ng pagkatalo. Pisces, ang pagmamasid at maging malakas ang pakiramdam
ay gamit din sa paglalaro para makagawa ng panalo ng madaming pera, dahil doon ay magagawa mo ang maiwasan na matalo kagad, pag ginamit mo ang isipan na mag-iipon lang ng panalo na pera. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas nuwebe hanggang alas onse kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo.